Hello guys! Welcome back to my channel. I'm currently at the Hong Kong Airport. Galing ako ng Germany, traveling to China. May connecting uh, plane ako dito sa Hong Kong papuntang Hangzhou. Naiwan ako ng eroplano. Late kasi dumating <laughs> yung isang eroplano. So supposedly, dapat mag-board ako ng seven fifty-five or seven fifty A M Dumating kami ng mga seven, seven thirty na. So minove yung flight ko na supposedly dapat dating ko sa Hangzhou ay alas diyes. Ang dating ko ay <laughs> alas sais na ng gabi. Nakakapagod kasi hindi pa naman ako nakatulog sa eroplano. Siyempre, <laughs> sabihin na natin umaga pa sa Germany or maaga pa. Kaya hindi pa ako inatake na antok. Kahit nag-order na ako ng alcohol para, para maka, alam mo yun, yung aantukin ka. Pero wala. Ngayon, um, oras ngayon sa Germany ay mag-aalauna na madaling araw. Ngayon ako parang inaatake na ako ng antok. Ngayon hinahanap ko yung gate sixty-five. Dahil inoffer nila sa amin na mag-stay sa lounge dahil matagal pa nga yung, yung kasunod na flight. Ay, let's see. Tingnan niyo, sabi sa akin ng ano, gate sixty-five, left lang daw. Pero gate fifty, asan yung sixty-five? Animal. Ang layo-layo na ng nilakad ko. Tinuro ako na left lang daw. Pero hanggang fifty lang yung sixty-five yung hinahanap ko. Dati, na-experience ko rin tong ganitong naiwanan. Ay, hindi naman naiwanan, yung late yung eroplano. Pero yung ground staff nila, ina-assist ka talaga. <laughs> Sinakay pa nga kami sa ano eh, yung parang golf car. Ah, ngayon sabi lang punta, pero tingnan mo yung signs, wala kang maintindihan. Sabi, left lang daw, nagtutumbo ko na yung left, hanggang fifty lang. So yung nakita ko, forty-six to fifty-nine. And then, kasunod. Hindi naman siguro doon kasi forty-three na yung nandun. <laughs> Ay, nako. Ayokong ma-stress. Antok na ako. Pero in fairness, tum-, pumasok ako doon sa may, ano, tinuro ako doon sa may transfer, ano nga area. So, nag-security check ulit ako. Tapos ang pag-akyat na dito sa taas, ayun na, may nakita na akong mga signs. Pero, hanggang fifty-nine, Ano? Hanggang fifty-nine. So, hindi ko alam kung saan yung sixty-five. <laughs> Diyos ko. Ito na nga, nagtanong ako doon. <laughs> Diba, hanggang fifty-nine yung papunta doon. Ang sabi niya, nandun daw <laughs> yung sixty-five. Ba't gano'n naman kagulo? Yung papuntang forty-three, forty-four dito, nandun yung sixty-five. Baliktad yung numbering nila. Kaya ako nagkakandaligaw-ligaw <laughs> dito. Animal. Dapat, tulog na ako ngayon. Panigurado, puno yung lounge kasi ang dami namin pasahero na um, connecting. Tapos, yun. Lahat, <laughs> di-, uh, dinamp nila sa may business lounge. Well, wala tayong magagawa. Ayun! Ayun pala yung sign, guys. Oh. <laughs> Kita niyo? <laughs> Ba't naman kasi, andun yung mga forty-three, <laughs> andun yung fifty. <laughs> Opposite yung ano niya. Tataka-taka na naman kasi dito sa may airport. Diyos ko lang. Ay nako. Na-stress na ako. May dinner pa man din sana ako <laughs> mamaya. Pupunta na ako sa hotel ng aking katrabaho. Sabi niya dinner kami. Eh paano yan? Alas sais na ako darating. Ewan ko kung kaya niya akong hintayin. At gusto ko na rin sana humilata, no? Pero sana, pagdating doon sa business lounge, may maganda akong space na kahit papaano eh, hindi lang puro upo. Hi, ganun talaga ang life. Pasyal na lang kaya <laughs> tayo dito sa airport. Ito lang naman makikita nyo guys eh. Mga, mga gate numbers. May palipad na eroplano. Ay, kita nyo ba? Yun, no? Yan! <laughs> Ayun yung sa labas na. eight hours yung layover ko. eight hours nga ba? Dumating kami ng, ng seven thirty. Tapos alas tres pa. seven, six to two, seven to three. Ayun, mga eight hours nga. Actually, iniisip ko, labas kaya ako ng Hong Kong, no? Tapos mamasyal. Kaso, ang kulimlim ng panahon. Takot ako baka maiwan ako. <laughs> Meron.
<laughs> Baka mahirapan akong pumasok. Pero tek, ma- madali nga lang ba lumabas? Kasi first time ko dito sa Hong Kong. Madali lang ba lumabas sa airport papunta dun sa may city? Kasi actually, nung binubook ko yung flight, um, pinag-isipan kong mag, mag, kasi merong available na flight na twelve hours na layover. Sabi ko mag twelve hours layover kaya ako tapos mamasyal. Kaso, nisip ko, since hindi pa ako, hindi ko pa kabisado yung dito nga sa Hong Kong, sabi ko, yun nga magmaiksi nila ako na layover. Which is through din sa booking yun sa company namin doon. Pero yun nga nangyari, naiwan ako kasi late. Paikot-ikot yung eroplano, hindi agad siya nagland. Siguro traffic din dito. <laughs> Parang sa N A I A. <laughs> Ah, ay Diyos ko, ayan, Cathay Pacific, may bago na naman eroplano lumipad. Yan. That is Hong Kong Airport, guys. Yan. Tara, hanapin na natin yung lounge. Hello! <laughs> Hanapin na natin yung lounge para makapahinga ako tsaka makakain din. Actually, busog pa naman ako pero nagkikrave ako ng noodles. <laughs> Alam ko sa eroplano pa lang kanina, gusto ko na kumain ng noodles, mag-request, nahiya ako. Sabi ko, mabilis naman yung ano, expected ko nga kasi darating ako ng ten A M ng Hangzhou. Eh nga nga. Pwede naman siguro sumakay sa ganyan, ano? Diba? Pero syempre, ang tawag nito, ang haba ng oras ng nakaupo sa eroplano. Actually, patayo-tayo ako eh. Kaya, mas pinili kong maglakad. <laughs> Kasama na yung kandaligaw-ligaw. Walking tour na lang muna tayo. Ay, may mga damit sila. Ay, mahal yan. <laughs> Wala kasi akong damit. Ay, German football dito, oh. Bili kaya ako ng damit. Makapalit mo lang ng t-shirt. Aha, Lululemon. Kasi kung kailan hindi ako nagdala ng, ng mga damit sa hand carry, kasi alam niyo kung bakit. Dalawa kasi yung dala kong laptop. Tapos, sa dalawang laptop na yun, seven kilos na at kalahati. Kaya pati yung charger, tinanggal ko, nilagay ko sa check-in. Kasi ayoko mag-over ng seven kilos.
Tapos nga ngayon, normally pag <laughs> nagbabiyahe ako pa uwi or kahit saan, nagda-, nagbabaon talaga ako ng extra damit kasi nagbibihis ako, di ba? Kaso, eto nga, dahil sobra na yung sa hand carry ko, wala akong dalang damit. Tapos ganito pang nangyari. <laughs> eight hours pang layover. Medyo pinagpawisan pa man na din ako. Gawa nga na ang layo ng nilakad ko. Kasama na rin yung stress, di ba? Ay. Tapos ito pa. Alam niyo yung sa, sa Frankfurt, yung sa security, pinap-, dun kasi pinapalabas yung laptop, pati yung liquids, at saka yung other electronics, yeah, gadgets. Tapos ang, <laughs> ang dala ko lang na ano, kasi minamaximize ko nga yung parang dapat hanggang seven kilos lang ako. Toothbrush, pabango, at saka toothpaste. Sabi niya, only this one. <laughs> No deodorant. <laughs> Talagang tinanong ako, no deodorant. Kaya, hindi pa naman ako nangangamoy. <laughs> Ay, Diyos ko. Bakit? <laughs> Ano naman ngayon pag nangangamoy ako, hindi patas ang laay. Hindi pala, Asia nga pala to. Mababango nga pala <laughs> mga tao dito. Kasi sa Germany, kahit sa, sa Europe, ay, patas ang laban pag gano'n, no, hello. Sabi niya. Kaya ayun, parang, pero ang priority ko ngayon, makaupo, maka-recline, kahit man lang siguro makapamaluktot or makaidlip. Yun. Ay, nakita ko na yung sixty-five, guys. Ayun siya, oh. <laughs> May pa-zoom-zoom pa akong nalalaman. Doon pa rin naman tayo pupunta eh. Keep here. Ano pala dito sa Hong Kong, no? Baliktad. Kaliwa yung ano nila. Sa atin, right naman tayo na side. Ay, Kiwa Bakery. Wala pa akong gate sa flight, sa next flight ko. Kasi nga, mamaya pang alas tres. Ay. May nakikita ko kanina na pa-, pwede mag-shower eh. Pero ngayon wala na. Ayan, lounge ng Cathay Pacific. Hello. <sighs> Ayan siya guys, eh, sixty-five. Asan na yung lounge dyan? Ayun. Ayun pala, business class lounge. Magli-lift pa pala ako. Ah, pwedeng bumaba lang. Ito. Ayan siya guys. Five. The pier. Eh? Five nga nga eh.
The Pier.
Hi, the pier. Here we are. Here we are. All together we will sing a song. Joyfully. Here we are. So, dito sa hall, meron silang relaxation room. Dito ako sa relaxation room. May mga pagkain dito. Oh, hindi ako magmumukbang-mukbang, matutulog ako kasi inaantok na ako. Hello. May mga pagkain doon. Ito pahingahan. Ayan, mga. Dito sa gilid ko mga kape. Gusto ko papahinga ako, tulog. Pero kung hindi siguro mag-shower, no? Shower pero wala akong extra damit. Ulitin ko na lang. Pero yung, hindi naman ako yung parang, ay, may noodle dito. Oh, yan. Noodle dito. Hindi, hindi ako magmumukbang. Matutulog ako kasi anong oras na? one, one A M and forty. <sighs> Ayan, may washroom sila. Look at that, guys. Pwede akong maligo. Pero matulog muna ako. Relaxation room. Hmm. Ang dami pagkain. Nasaan yung relaxation room? Tingnan ko kayo. To the relaxation room? Please. Okay, thank you. Ah, ito na yun. Ay, oh, full, full, full. Full loaded. Ayan, guys.
Ayan, meron sa dito. Ito kukunin ko. Puno na yung mga kama dun. Ito na lang natira sa aking upuan. Yan. Yan na lang. Ay, Diyos ko, Panginoon. Ayan, kanina lang. Parang gusto kong humilata dito. Hilata kaya ako dito sa gitna. Diba? Ano sa palagay niyo? Wala pa ako. Bahala kayo dyan. Wala na kayong kama. Update. Nakaidlip ako ng mga thirty minutes. Dapat three hours yung target kong tulog. Nagising ako. Kasi ito yung una na ginamit ko. Ang baho. Hindi ko na napansin kanina kasi sa pagod ko. Hi guys. Shower lang tayo kadali. <laughs> So, i-tour ko lang kayo saglit silang shower room. So, may mga lotion, hand wash. Andito yung towel sa baba. Nakapaa lang ako. So, pwede ka na mag-toilet. Tas ito. Yan. Ah, ayun yung may mga shampoo na conditioner. Yan. Alisin ko lang yung pangloob ko. Tapos yung jacket ko na rin yung ititira ko. Ah, tapos iidlip ulit ako. Lunch. Late lunch. Lunch sa Asia. Midnight snack. Hindi pala. Breakfast para sa akin. <laughs> Palabas na tayo. Malapit na ang check, ang, ang boarding. Pero hindi ko pa alam gaano kalayo yung, ah, yung gate from here. So, ayan. Hindi ko na kayo ma-tour dito sa, sa lounge. Kasi nahihiya ako. <laughs> Nahihiya ako. Let's see. Basta, yun lang. Dali ng konti. Sana walang naiwan. <clears throat> Dito na pala. Ayan na naman tayo. Ay, nakalimutan ko itanong yung mapa. Baka papunta na naman tayo doon tapos gate twenty daw eh. Ay, Diyos ko. Baka kailangan pang bumaba, no? Tara, ikot tayo. Magtanong tayo.
One hour naman ang allowance ko eh.
Please report any finding of unattended baggage to the nearby airport staff or security staff.
Para sa ano, para sa time ng mag-boarding.
Thank you.
Ay, pwede mag-refill. Refill din ng tubig, guys. Ayan, tsurang nakaligo na. Pero buhaghag pa rin buhok. Hindi na ako tumuloy mag-refill ng tubig. Inisip ko, saglit na naman yung flight. Tapos may tubig naman sa eroplano. Pagdating sa hotel, for sure may tubig naman yun. Kaya wag na lang. Ngayon, wala ba na? Wala man na, teka. one two sixty-three, ayun tama. one two sixty-three papunta doon. Sana makita natin yung gate twenty, no? Agad. Mahigit twenty-four hours na akong dilat. Kasi hindi nga ako nakatulog sa eroplano kanina. Or nakaidlip ba ako? Saglit lang talaga. Wala pa yata isang oras. Hindi ko naramdaman na nakapagpahinga ako. Tapos sa lounge naman, hindi rin. Kasi nagpa-alarm ako ng mga, sabi ko maiidlip na three hours. Tapos bigla ako nagutom. Tapos, sabi ko, adjust ko ulit ang pa-alarm. Agahan. Ay, yung ililate ko ulit. So, nag-adjust ako ng three hours. <gasps> Bigla namang may nag-email, <laughs> naka-attention sa akin. Ayun, pilitan akong sumagot. So, tuluyan ako hindi nakatulog. <sighs> Yun lang, yun naman nakita nyo na ano. Wala na, di ba? <laughs> Walang, walang ano dito, walang, walang exciting makita pag nakapasok na sa gate. <laughs> Puro na lang mga naglalakad ng mga nilalang. <sighs> Tsaka hanap yung gate. Alam niyo ba, feeling ko, mas maganda ang airport dito sa Hong Kong kaysa sa Frankfurt. Feeling ko lang yan. <laughs> Pero halos pareho sila ng design na yung ganun-ganon. Parang design ng sa Continental, <laughs> Calamba. Ganun siya, oh. Teka. Turo ko. Ayan, oh, yung curve-curve yung ano. Yan, curve-curve yung bubong. <laughs> Okay lang ba? Ganito lang yung ano natin. Kasi naman kasi puro mukha ko. Ayun, may mga nakikita ng mga tinda-tinda. Dumaan ba tayo dito kanina? Ah, mga tinda-tinda sila, oh.
Ay, ang cute. Tingnan niyo. Ang cute, oh. <laughs> Ay, ang galing. Magandang pampasalubong sa mga bata. Ayan guys, so pasalubungan ng mga tsokolate. O, diba? Ito yung duty free sa gilid. Ah, may Decathlon din dito, guys. Ayan, oh. Diba? Hindi tayo nakadaan kanina. Ayan, oh. So, hindi na siguro tayo maliligaw, no? Pakaliwa tayo. one to thirty-six. Ah, doon tayo, dito tayo banda. Ay, ano ba yan? Yan. one to thirty-six. Kaliwa tayo. Kita nyo? one to thirty-six. Ayan, oh. Kaway-kaway sila. May mga duty free dito. Ayan, ayun pala. Pag din dito ka pala galing sa taas, alam mo na kung saan nakapoint, no? Ako kasi galing ako sa baba kanina. Kaya windang ako. <laughs> Sana hanapin yung sixty-five. Aakyat pa pala dapat. Pakita ko sa inyo mga eroplano. Parang sa N A I A din. Pila-pila sila. <laughs> Ayan, oh. Yan, nakita nyo? Yun. Siguro pila-pila lilipad. <laughs> Kasi kanina, pagdating namin, may eroplano sa unahan din namin. Pila-pila din ang paglipad. Kaya na-late yung eroplano, eroplano namin. Actually, dapat on time kami. Nasa area na kami ng Hong Kong. Maaga pa. Kaya lang, ikot siya ng ikot. Siguro ito yung dahilan. Traffic din. <laughs> Parang N A I A lang. Ayan o. Hi, hello. May paliko. Ang pila-pila sila. Ang layo pala. Doon pa sa dulo. Dulo to dulo. So, twenty-six pa lang dito. Nahihirapan ako. Kasi, ayan no. Dala-dala sa likod ko yung backpack ko. Dalawa laptop. Eh, mabigat yung isang laptop ko. Parang service laptop. <laughs> Malaki kasi. Kasi, dapat, yung may, ano tawag ito? Yung trolley. Maliit na bag. Luggage na maliit na bag. Kasi dapat, yung backpack ko, yun ang ipasok sa loob. Pina-check-in. Chineck-in ko yun ng walang laman. Kasi ang laman nun is itong bag nga. Sabi ko, Mahirap sa likod ko eh. Sabi kasi punuan daw. Pero alam niyo ba ang ending? Eh di ba wala akong ka-, wala kasi akong katabi kanina sa upuan. Yung sa overhead ko, backpack lang ang laman. Yung backpack ko lang. Sana pala hindi ako pumayag na i-check-in yun. Ako naman kasi, dahil maaga pa, sabi ko, sige, pahinga na lang ako sa ano. At saka, mabait ako kanina. <laughs> Kanina lang pala ako mabait. <sighs> Stress na kasi ako kaninang umaga. Hindi, kahapon pala. Kahapon ng umaga. Sa Germany. Kasi late yung, yung I C E o yung fast train na dapat sasakyan ko. Late siya. Tapos nag-regional na lang ako. Kaya pagising ko, bad mood agad. Kaya pinipilit kong gandahan yung mood ko. Parang naligaw na naman ako. Kasi bakit sa pinakataas ako umakyat? Eh, di ba? Dapat boarding gate lang yun. Saan ako nagkamali? <laughs> Ay, hindi. Tama. Pinakatuktok na to eh. Saan sa taas? Ah, baka bababa na naman mamaya. Ayan. thirteen to twenty-two. Pero ang ganda ng view dito. Ah, lilipad yata tong A N A. Ay, hindi. Iikot pa yan. Pag ano. Ay, may bago eroplano. Tingnan nyo ha. Palipad palapit ko. Ayun dun sa may malayo. Kaso malayo. Ayun o, mabilis na siya. Oh, yun. Yan, naangat na yan. Yo! Ang liit lang siya tignan. Ayun siya, oh. <laughs> Nilipad ko sa Ayaan, ah. Maganda pala dito, pumesto sa gate ng thirteen to twenty-two. Kasi sa taas ka. Tapos tanaw mo yung mga palipad, oh. Ito, tingnan nyo sa baba. Yan yung baba. Ayan, oh. Yan. Ito yung A N A. Yes, Bangkok. Thai Airways. Ayan, meron pa. Ano ba yun? Airport din ba dun sa kabila? Cargo yata yun. Kasi andun yung tower, oh. Tara, tuloy natin puntahan yung gate twenty. Sa gate twenty. Ah, dagat pala na dun sa kabila. Dagat na dun.
Dito pala sa Sky Bar, ay Sky Deck. Pag gusto nyong makikita at kumuha na yung lumilipad, palipad ng eroplano dito sa Sky Deck. Yung padireksyon ng gate thirteen to twenty-two sa taas. Ang ganda. Kaso nga lang, hindi ko mabigyan ng justice ito sa camera ko. <laughs> Maganda lang siya sa ano. Siguro pag maganda ang camera mo. Yun. Tapos ayan na, na naman, oh. Yung Cathay Pacific. Yan. Hinihila na, napalipad na din yan. Yeah. Anyway, bababa na ako kasi thirty minutes na lang boarding na. Hindi ko alam kung baka mas malayo pa. Guys, Singapore Airlines. Yun yung paborito kong eroplano. <laughs> Dapat Singapore Airlines gusto kong sakyan <laughs> ngayon. Kaso nga lang, ang mahal. <laughs> Pag, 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 ang tawag nito? Pag malapit ka na mag-book, biglaan kasi yung biyahe ko ngayon. Pag malapit ka nang mag-book, mahal niya. Pero pag tuwing umuwi ako sa Pilipinas, tsaka nung dati nasa dating company pa ako, pag nag-U S, yun. Ay, hindi pala. Hindi pala, mali eh. Pag papipilipinas na pala. Yung sinakyan ko lang pala dati, nag-U S akong Singapore Airlines, yung nag-New York Marathon, na hindi ko naman tinakbuhan. Yun. Dapat mga sa six months or five months advance ko siyang ibubook para mura ko siyang makuha. Ayan. Ayan na yun. Gate twenty. Malapit na. Ayan na. Yun. Yan siya. Malayong lakarin. Hindi ko alam kung may, parang may pa-train sila dito, parang wala yata. So, lalakarin mo siya. Kung senior ka, kawawa ka. <laughs> Ang layo. O baka pwede ka rin sumakay. Kasi may mga, tawag nito, may mga cart-cart sila. Yun. Ayun, that's it. Say bye-bye na lang. Hanggang dito na lang. Thank you sa pagsama. So, that's it for today. Bye-bye.